Ang Camp Aguinaldo ay isa sa mga pinakamahalagang lugar sa kasaysayan at kasalukuyang sandatahang lakas ng Pilipinas. Matatagpuan ito sa Quezon City, at ito ang pangunahing himpilan ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Sa loob ng mahigit 80 taon, ang kampong ito ay naging saksi sa maraming makasaysayang pangyayari, mula sa panahon ng digmaan hanggang sa modernong operasyon ng militar sa ating bansa. Nagsimula ang kasaysayan ng Camp Aguinaldo noong dekada 1930, sa ilalim ng pamumuno ni Commonwealth President Manuel L. Quezon. Dati itong tinawag na Camp Murphy, bilang parangal kay Frank Murphy, ang dating Gobernador General ng Pilipinas. Noon, ang buong lugar ay binubuo ng dalawang bahagi, ang Camp Murphy para sa Philippine Constabulary, at ang Camp Crame para sa Philippine Army. Ngunit nang sumapit ang dekada 1960, ang bahagi para sa Hukbong Sandatahan ay ipinangalan sa unang general ng Rebolusyonaryong Hukbo ng Pilipinas, si General Emilio Aguinaldo. Mula noon, tinawag na itong Camp Aguinaldo. Sa paglipas ng panahon, ang kampo ay hindi lamang naging sentro ng militar kundi pati na rin ng kasaysayan at politika. Dito ginanap ang maraming makasaysayang kaganapan tulad ng mga kudeta, state visits, at military parades. Sa loob ng Camp Aguinaldo matatagpuan ang tanggapan ng Chief of Staff ng AFP, pati na rin ang iba't ibang sangay tulad ng General Headquarters, Joint Staff, at mga opisina ng Army, Navy, at Air Force. Hindi lang mga sundalo ang makikita rito, dahil ang kampo ay may kumpletong pasilidad, may ospital, paaralan, simbahan, museum, at maging mga residential area para sa mga opisyal at kanilang pamilya. Isa sa mga kilalang gusali sa loob nito ay ang AFP Museum and Library, kung saan makikita ang mga lumang armas, uniporme, at mga dokumento mula pa noong panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila. Dito mo mararamdaman ang malalim na ugat ng ating kasaysayan at kung paano nagbago ang ating sandatahang lakas sa paglipas ng panahon. Sa modernong panahon, nananatiling mahalaga ang Camp Aguinaldo bilang sentro ng operasyon at seguridad ng bansa. Dito isinasagawa ang mga high-level meetings ng militar, lalo na kapag may mga banta sa seguridad o kalamidad. Kapag may lindol, bagyo, o krisis, ang kampo ang nagsisilbing command center kung saan pinaplano ang mga relief operations. Makikita rin dito ang mga opisina ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, na katuwang ng AFP sa pagtugon sa mga sakuna. Kung babalikan natin ang kasaysayan, hindi rin maikakaila na ang Camp Aguinaldo ay naging saksi sa mga makasaysayang sandali ng ating bansa. Noong panahon ng martial law, dito naganap ang ilang mahahalagang pagpupulong ng militar. Sa panahon naman ng EDSA People Power Revolution noong 1986, naging isa ito sa mga sentrong lugar kung saan nagtipon ang mga sundalo at mamamayan upang ipahayag ang kanilang paninindigan laban sa diktadura. Sa katunayan, ang kalsadang nag-uugnay sa Camp Aguinaldo at Camp Crame ang naging simbolo ng pagkakaisa ng mga Pilipino.
Bukod sa kasaysayan, patuloy din ang modernisasyon sa loob ng kampo. Sa kasalukuyan, pinapaganda na ang mga gusali, ginagawang mas digital ang operasyon, at pinalalakas ang cybersecurity upang makasabay sa mga hamon ng makabagong panahon. Ang AFP Modernization Program ay nakasentro rin dito, kung saan pinaplano ang pagbili ng mga bagong kagamitan, sasakyang pandigma, at teknolohiyang pangdepensa. Ngunit higit pa sa armas at teknolohiya, ang tunay na lakas ng Camp Aguinaldo ay ang mga taong naglilingkod dito. Araw-araw, libo-libong sundalo, opisyal, at empleyado ang pumapasok sa kampo upang gampanan ang kanilang tungkulin sa bayan. Makikita mo ang kanilang disiplina, sakripisyo, at dedikasyon. Sa bawat sulok ng kampo, mula sa guard post hanggang sa headquarters, ay ramdam mo ang diwa ng serbisyo at pagmamahal sa bansa. Sa loob ng kampo, may mga lugar na hindi basta-basta napapasok ng publiko dahil sa seguridad. Ngunit may mga bahagi rin na bukas sa mga bisita, gaya ng museum at ilang open grounds kung saan isinasagawa ang mga seremonya. Kapag nagkataon na may flag raising ceremony o military parade, makikita mo ang kahusayan ng ating mga sundalo, maayos na pila, sabay-sabay na galaw, at matatag na paninindigan. Ang mga ganitong seremonya ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng disiplina at pagkakaisa. Hindi rin nawawala ang koneksyon ng kampo sa mga ordinaryong mamamayan. Kapag may mga outreach programs, blood donation drives, or relief operations, madalas ang mga sundalo mula sa Camp Aguinaldo ang unang rumespond. Sa panahon ng pandemya, dito rin ginamit ang ilang pasilidad bilang logistics center para sa mga medical supplies at vaccination programs. Sa gabi, kapag tahimik na ang paligid, mararamdaman mo ang kasaysayan na tila bumubulong sa hangin. Ang mga punong kahoy, mga lumang gusali, at mga monumento ay nagpapaalala ng mga bayani at sundalong nagbuwis ng buhay para sa kalayaan. Sa gitna ng modernisasyon, patuloy na isinasabuhay sa Camp Aguinaldo ang mga aral ng katapangan, dangal, at malasakit. Isa pa sa mga katangiang maipagmamalaki ng kampo ay ang pagiging sentro ng pagsasanay at paghubog ng liderato. Dito isinasagawa ang mga leadership seminars, command briefings, at mga pagsasanay sa disiplina at pamumuno. Maraming mga opisyal na naglingkod sa iba't ibang rehiyon ng bansa ang nagsimula rito, dala ang mga aral na natutunan sa loob ng kampo. Habang lumilipas ang panahon, nananatiling simbolo ng kapayapaan at seguridad ang Camp Aguinaldo. Hindi ito simpleng lugar na may mga gusali at bakod, ito ay puso ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Dito nagmumula ang mga desisyong may malaking epekto sa kaligtasan ng bawat Pilipino. At higit sa lahat, dito pinapanatili ang dangal at integridad ng ating mga tagapagtanggol ng bayan. Kaya't sa tuwing maririnig natin ang pangalang Camp Aguinaldo, alalahanin natin hindi lamang ang kasaysayan kundi ang patuloy na serbisyo at sakripisyo ng mga taong naglilingkod dito. Ito ay lugar ng tapang, karangalan, at pagmamahal sa inang bayan, isang patunay na kahit gaano pa kalaki ang pagbabago ng panahon, ang diwa ng kabayanihan ay mananatiling buhay sa loob ng Camp Aguinaldo.